Tama sir, mayroon tayo isang ginagawang Honda Click na one sixty mga sir. Ha? Itong motor na to, galing na sa ano to, sa kasa. Kaso ano, inayawan. Dahil pinabibili siya ng ano ng uh, susian. Ito, pinabibili siya nito. Kaso uh, nag second option si sir. Kaya nagawi siya dito. At uh, ito nga, kinalas din natin lahat-lahat. At uh, tinislide nga natin yung kanyang mga wire. At uh, meron tayo isang napansin. Kulang sa ano, kulang sa supply. Papuntang uh, fuse box. Sige, try mo na. Puntang ano, fuse box. Hindi nila to kagabi. Hinatak na lang to. Kaya nga, at uh, binuksan natin yung kanyang ano, harness. Tinanggal natin sa pagkakalagay dito. Ayan, ito yung pinakamahirap sa ano mga sir, sa mga wiring ng F I. Sa katagalan, sa katagalan kasi mga sir, yung mga wire niya, yung lalong-lalo na yung mga dugtungan, tulad nito. Ayan, natanggal. Hindi ano, hindi na-on yung ano, yung motor. Kahit man lang sa remote mga sir, kahit pindutin mo lang yung remote niya para tumunog sana yung motor o yung sounds niya, yung alarm, hindi rin tumutunog. Kaya yan, chinek natin lahat-lahat, isa-isa natin. Hindi natin pinabili si sir ng ano, pisa para hindi naman siya ano, mapagastos. Baka i-chinek natin, pinabili natin, tapos hindi naman yun ang problema, sayang yung ano, yung gagastusin niya. Kaya ayun, nilabas natin yung harness niya at nakita natin, ito nga, walang supply. Yung kapag uh, pinipindot mo yung mm, pinakasusian dito, walang trigger. Saka hindi kumikislap yung battery. Na pag tinanggal mo yung positive at ibabalik mo ulit, parang may meron kang ano, meron kang parang makikita ano, kumikislap. Dito wala. Kaya ayun, tinanggal natin yung harness niya. Naiputol yung positive. Kulay pula yung naputol. Kaya lagi niyong i-check yung motor niyo mga sir. Itong motor na to, dalawang taon na. Kaya dapat yearly kayo dapat nagpapacheck ng wiring nyo. Para hindi kayo maabala. Baka mamaya kasi, baka mamaya kasi mga sir, hindi nasa ibang lugar kayo. At mangyari sa inyo to, hindi kayo makakauwi. Kaya yan, babalutin natin mabuti yan. Kung ano yung pagkakatanggal natin, ganun din. At kung magkakalas kayo nito, yung mga divider ng mga wire, lagyan nyo ng pan dito, electrical tape, talian nyo para hindi hindi kayo maligaw sa pagbabalot. At yung mga ganito, dapat ano, ibalik nyo pa rin. Huwag nyo tatanggalin to kasi laking tulong to sa motor or sa wire nyo.
Ayan, bago tingnan natin to. Ayan, binalik natin yung flarings niya mga sir kasi goods na. Try natin paandarin. Okay, lumabas na. Dati hindi kasi lumalabas yan.